Hi guys! Once again, welcome na naman po sa ating YouTube channel. Ayan, so I'm sure na na-miss nyo ako gumawa ng content which is uh, learning para sa mga YouTube subscribers and YouTube viewers ko. Ayan, so for today's content, hindi natin patagalin pa. So dahil project sa aming uh, subject na Science and Technology or S T S, Science and Technology and Society, ng aming professor na si Sir Joseph Cruz. So naisipan kong Uh, i-share sa inyo to para naman dahil magkaroon kayo ng idea at maging advocacy din ninyo para makatulong kayo sa kalikasan. Dahil since na meron po tayong climate change ngayon guys, isa po ang pamaraan ng ating gagawin is that magtanim tayo ng mga puno para kahit papano eh magsilbi itong proteksyon sa ating kalikasan. Ayan, so for today's content, i-share ko sa inyo yung aming program sa S T S na kung paano magtanim ng halaman or ng Nara tree. So, ang Nara tree po ay naisipan naming itanim or na project namin sa S T S. And so, since nagbablog naman ako, so naisipan kong uwi yung aking Nara tree na naitanim para naman ipakita sa inyo kung paano siya alagaan. So, itong project it, nito ay hindi lang po para sa grades namin, which is ito din po ay isang advokasya para makatulong sa ating kalikasan. Of course, dahil sa lakas na po ng mga ulan, and so, sa tindi ng init ngayon guys, so uh, I suggest na isa po itong pamamaraan para masave natin yung ating nature at ating Mother Earth. Ayan, so, kaya naisipan kong i-vlog ito guys para naman kahit paano magkaroon kayo ng idea kung ano yung mga pamaraan sa pag-save ng ating Mother Nature. Ayan, so sa aking mga subscribers, sa aking mga viewers, please don't forget to hit the notification bell para kayo ay updated sa aking panibagong videos na i-upload. So tara guys, tingnan nyo kung ano yung mga activity na ginagawa namin sa Science and Technology and Society. Uh, shoutout nga pala sa aking mga classmates sa B S B A two D at of course sa aming professor na si Sir Joseph Cruz. Maraming maraming salamat sir, dahil kahit kami ay isang balik-aral program student, nagkaroon pa rin kami ng idea kung paano kami makakatulong at ma-save namin ang aming Mother Earth sa pamamagitan ng pagtanim ng Nara tree. Ayan guys, so ito yung um, project namin for Science and Technology. Yung Nara, kailangan namin magtanim ng Nara para sa kalikasan. Ayan, so iuwi ko to sa bahay and then ipapakita ko sa inyo kung paano ko to itanim sa bahay namin. Ayan, tara. So guys, ito itatanim na natin to. Pagdating sa bahay, gagawa tayo ng content para dito, para itanim.
Ang galing umilag.
Usapang Nara muna tayo. Ha? Ha? So, ayan guys. Isasakay ko na siya sa aking e-bike. From P L T to Binangonan. Itatanim natin tong Nara doon sa maliit na espasyo na lupa doon. Ayan. So, ayan guys. Lalabas po tayo and ipapakita ko sa inyo kung saan ko nilalagay ang aking Nara tree. Ayan. So, nilagay ko lang po siya dito para every time nalalabas ako, makikita ko siya. And everyday ko siyang dinidiligan. And of course, kapag umusbong na po siya, saka ko po siya itatanim doon sa may bakanting lote doon sa may likod ng bahay namin. Ayan, para naman kahit paano, dagdag siya sa pagbibigay ng shelter and protection sa ating kalikasan. And so, so far naman, ang ganda ng tubo niya. Ayan, alagang-alaga ko siya sa dilig araw-araw. Ayan. So, sa aking mga subscribers at sa aking mga viewers, don't forget to hit the notification bell once again para kayo updated sa aking panibagong videos na i-upload. Ayan. So, magtanim po ay magandang gawain para tayo ay uh, ma-relief na po ng stress at makakatulong na rin sa ating kalikasan. Maraming maraming salamat po sa pagpunta sa aking YouTube channel.